Nandun sa ibang bansa.
Ah, si, mag-isa na niya lang daw.
Siguro, ay, estudyante. Ay, ewan ko.
Ay, yung alaga niya, may alaga siya ilan?
Ay, alaga siya dalawa din.
Ay, baka yung kasama niya. Kasi may pasok bukas. Hindi pa naman holiday eh.
Mm.
Paano pa lang yung holiday? sixteen ba yun?
Oh, dito pala ito, paikot-ikot lang.
Hmm.
Sa kabundukan.
Hmm,
Sa kabundukan tayo'y ma mamasyal.
ano?
<laughs> Kanta yun ni Freddie Aguilar eh.
Napakanta. Napakanta.
Sa kabukiran, maraming ibon. Uy, karating nga sila dito.
Uy.
<laughs> Nagdala ng ano.
Oo nga.
Malita. Bakit di sila dumaan?
Ito galing kasi bumiyahe eh.
Ba't dito sila dumaan?
Namasyal na agad. Hindi man lang dumiretso sa ano para hindi maglinis sa hindi na.
Hmm. Ay, may picture dyan, be. Kabundukan mo. Picture tayo dyan.
Hmm, picture ko na. Punta na.
Punta na ako. Layuan mo. Layuan mo ako, o tukso. Layuan mo ako.
Wala nang picture malapit sa'yo. Ganyan na.
<laughs> Diyan, sige. Mm. Pabalik at saka pa, ano, papunta. Ayaw nga pala, ma'am, bawal.
Saan ba talaga? Oo. Late mo na. Ay, tama na. Hindi na kita makita. Hindi ka na makita sa video.
Ganda naman ng model na yan. Saan? Sa Facebook? Ay, kasama pala ako dun sa ano? Sa guest?
Nakarating ako doon, ano?
Oo nga.
Nakita ba ako doon?
Oo, lumiit ka na.
Ano, i-video kita?
Saan?
<laughs> Diyan, naglalakad. <laughs> Nawala yung bilbil namin, guys. Lakad kami ng lakad. <laughs> Ang layo ng lakad, oh. Tapos dati sumasakay tayo ng ano, cable car, cable car.
Ngayon, nilalakad.
Ngayon nilalakad lang namin, dumaan kami sa, anong tawag yan?
Tubig.
Sa ilalim ng kabundukan. Sa ilalim ng kabundukan. Tapos mamaya meron palang biglang gumuho, ano, oh, go, ano. Ang galing ano be? Yan oh. Palawan, Tanjo, Sentosa Cove. Ang galing. Sabi tayo, nilalakad lang sila sakay-sakay. Yan, kung gusto mong maglakad, magsipag maglakad, yan, makarating ka dito. Init ya. Init.